Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Hello, good morning. Ayan, papunta tayo ng Malolos, Bulacan ngayon. Magdi-deliver tayo. Ayan, nandito kami sa Tolentino Marketing ng maaga, no? So, bali, sarado pa to. Pero inaantay lang namin yung driver kasi naka-set na naman yung makina doon. Nandun na yung mga makina. Di-deliver na lang. So, antay-antay natin yung driver pagdating. Ito na po yung aming driver. Kararating lang. Check lang natin. Ay, ay, ayun. Oh, ito nga, ito, ito. Sige, kuya, thank you. Thank you, cutter. So, tatlong makina.
Bali nung time na yun, medyo makulimlim, uulan tapos hihinto. So ganun yung naging klima nung nag-deliver tayo. And as requested, uh, umulan umaraw, kasama tayo dyan sa pagdi-deliver. Dahil nga tayo yung magde-demo ng makina.
Ayan, kapapasok lang namin ng expressway. Malayo-layo pa kami. Yung pogi namin driver. Kaya ulit.
Medyo naging mahaba yung naging biyahe namin kaya dumaan kami sa expressway. Kung tama pagkakaalala ko, lumabas kami dyan sa Tabang Exit.
Ayan, nandito na po kami. So, ayan. Grand Royal Subdivision. So, antayin daw po namin sila. Manggagaling pa sila sa loob, syempre. So, ayan, nandito na po kami. Bababa na po yung mga makina. So, dito yung kay ma'am. Ayan po. So, bali tatlo yan. Single high speed overlock tsaka piping.
Pag nagdi-deliver kami sa malalayo, may kasama kaming mekaniko talaga. Ayan, mekaniko ng Tolentino Marketing si Kuya Manding para just in case may mga i-adjust yung makina, may kasama kami na pwedeng mag-ayos.
Ito ma'am, matuturo ko sa inyo. Sir, ma'am, dito. Pag mag-a-adjust kayo ng bilis, uh, ito lang yan, oh. Di ba plus minus? Ang standard speed po niyan, twenty-five thirty.
Oo.
Tapos, uh, since nag-aaral pa lang po kayo, since nag-aaral pa lang po kayo, gawin natin twenty pababa. Halimbawa, twenty. Pag nakaset na siya ng twenty, antayin mo lang siya umikot, pwede nyo na siya gamitin. Halimbawa, uh, ayan, umiikot, okay na. Halimbawa, mabilis pa rin. Nabilisan pa rin kayo, pwede nyo siyang bagalan. So, gawin natin fifteen. Ayan, pag naging fifteen, antayin nyo lang po umikot, nakaset na po yun.
Ang diskarte namin dito ni Kuya Manding, habang isineset niya yung ibang makina, ako naman nagde-demo kay sir at ma'am. Sa tulong niya rin, may mga binibigay din siyang tips habang nagtuturo ako kay ma'am kung paano gamitin o i-operate yung mga makina na pinabili nila sa atin. Bukod sa pagde-demo kung paano gamitin yung mga makina, isa sa mga ginawa natin dito ay eh, pinakita natin kay ma'am kung paano magtabas at magtahi gamit yung mga makinang pinabili niya sa atin. Kung mapapansin nyo, nagkakat uh, ako nung sando. Uh, yung sando po na yan, yan po yung sando ng anak nila. Sabi ko sa kanila, sige, pera ako nung sando, magkakat tayo ng fabric at tatahiin natin gamit yung mga makinang pinabili sa atin. Pinakita ko sa kanila yung ilan sa mga diskarte dito, kung paano ititiklop yung tela, pagka pa isa-isa lang yung ikakat, at kung paano mo gagamitin yung iyong sando or damit para maging pattern.
Kaya ba't binagala mo na?
Anong ano nito, speed?
Sige po.
Pare-parehas lang po ba?
Ay.
Yung speed nitong tatlo?
Mabilis. Mabilis ba, mamo? Kaya?
Okay, okay lang.
O, ayan naman, ang apakan niyan, isa lang. Ang pangangat ng pressure foot tuhod.
Para yung
Yan. Diyan ka muna muna mag-practice. Hop, preno.
ito.
Ayan. O, tapos paikot mo muna to. Kapag pabalik.
Pabalik.
Ito natin ito tingnan mo.
Hanggang umangat yung karayom.
Karayom.
Pabalik, pabalik dito, papunta sa'yo.
Ah, okay.
Baliktad naman sila yung papunta naman pa.
O, baliktad po. Ito lang ang baliktad, yung high speed. Oh, tama na po.
Tapos,
Angat niyo po yung pressure foot.
Ay,
ay,
<laughs> Itong pang-angat po.
sorry. Dito pala.
<laughs> Wala na po yung ano natin.
Bagalan mo lang, ano?
Wala na yung karayom ko.
Lagay mo sa twenty.
Oh, sinulid ko.
Ilan po yan?
Ang speed nito twenty-five eh. Ay, yung ano ten lang eh. Lagyan natin sa fifteen.
fifteen, tama lang muna.
Sa unang pasada, pwede, pwede mo i-try mag-backstitch, ma'am. Ito.
Ah, hindi pa ganun.
Oo. Oh, yes.
Doon sa dulo.
Oh, okay. Sa dulo, dulo, dulo.
Dulot, dulot.
Hmm.
Yan, tama-tama na sa'yo yan. Mm-hmm.
Huwag kayong mainip dun sa bagal kasi pag nasanay kayo, oo, pabilis ang pabilis.
Hmm. Pabilis ng pabilis naman po yun.
Yun ang maganda sa nakaservo.
Hmm.
Kasi pwede nyo i-adjust siya unti-unti. Yan. O, nakuha nyo kagad yung pagbabackstitch. Preno na po kayo pag palabas na po yung tela. O, tapos pwede nyo na iikot tong ano wheel.
Tingnan mo lagi yung karayom mo.
Ito po, titingnan nyo po ito. Ito yung tinatawag na take up. Kailangan ang position niya yan nandyan sa taas.
Nakataas.
O, yan. Mukhang may natatandaan po kayong mga ano, ganyan.
Opo. <laughs>
O, kailangan nasa taas siya. Basta yung, yung daliri nyo, huwag nyo papadaanin dun sa may line ng karayom para just in case magkamali ng tapak, hindi matutusok.
Karayom.
Yan, pag hinahatak nyo, kung nakaangat yan, magaan yan. Yan, sige po.
Okay.
Yung isa pa.
Yan, try nyo po pang pasadahan. Habang nandito pa yung mga boys natin, pwede dito muna kayo mag-train dito sa high speed. Pag na-control nyo na, overlock naman. Tapos iuli nyo to si piping.
Sure. Uy.
Oops. <laughs> Pagka po nakasalang na, pwede nyo na siyang hindi pa ikutin. Yung pababaunin nyo yung karayom, pwede na pong hindi.
Diretso na.
Mm-hmm, diretso nyo na po ng pasada. O, pagdating sa dulo, backstitch. Yan, nahabol pa ng konti.
Malayo na.
Mm-hmm.
Bago pa nag-ano.
Bago ka nagpreno.
<laughs> Hindi na inabot.
Hindi yan mapuputol kasi mabagal. Pero kung ang takbo niyan, pag walang tela, mabilis, lagot ng sinulid.
Hmm.
Oh. Ayan, ito yung tinatawag namin sa garments yun, yung nagtitirintas pa nga eh.
Ayan, okay. Hindi siya okay. Asan na yung gunting natin?
Ito po.
Okay na, panoorin mo na si Kuya sa ano.
Kaya nga, yun ang gusto ko, panoorin ko to si Kuya.
Yung pagtuturo. Ito eh, ang ikot po niyan, pabalik.
Ano na to? Hmm.
Oo.
Pabalik, ano?
Yan. Pa-counterclockwise. Di ba yung jersey may front at back?
Mm-mm.
O, halimbawa, ito yun. Oh. Ito yung
Back, front. Mm.
ang front yung malalim.
Yeah.
O, ayan. O, para mo siya mapagduktong, ito ang gagamitin natin. Ang una iduduktong mo yung shoulder, balikat. Yung back, papatong mo yung front.
Baliktaran.
Yung, ito yung tinatawag na right side, tapos yung wrong side, yung walang print.
Hindi. Uh-uh.
O, nasa loob siya. Nakapalaman siya sa gitna.
Yung right side, nasa loob.
Mm, nasa loob po.
Mm.
Ayan. So, tapos, pagduduktungin mo lang yung dalawang shoulder, pagpapantayin mo lang. Pagka ganyan nakikita mo diretso, malinis naman yung tela, pwede kang hindi na magpakain gaano. Ayan. So, nakaduktong na po siya.
Mm-mm.
O, tapos next, ito. Since lalagyan natin to ng bias, yung kamukha nung, ano, yung may black, kailangan meron siyang walang pasada rito sa kabila.
Okay.
Pero pag yung jersey, ano to, buo.
Buo.
Oh, ito kasi pabias to. So, dito kasi natin padadaanin yung bias. Ayan. So, buo na siya. O, iduduktong naman natin yung gilid, yung tinatawag na side close.
Side close.
O, pag sa mga jersey, buo din to. Pero ito, may papadaanin tayong bias, may puwang siyang konti.
Hmm. Kaya lang doon.
O, ayan. O, nakaduktong na po. O, yung kabila naman. O, kung paano mo ginawa yung side close sa kabila, ganun, ganun sa kabila.
May space ako na doon.
Okay.
O, ayan, meron ka ng, may sando ka na.
Tiya, pasuyo daw tabi tiya. Tubig daw po tiya.
O, ayan, o. Pwede mo na pasuot to.
Tubig.
<laughs> Lalagyan na lang natin ng bias. Ah, ito po, makikita nyo po yung tahi dito. O, ito kanina yung malapad. Ito na po siya ngayon. O.
Ang liit. <clears throat> Mm.
Sama na pala sila dyan.
O, ayan. Dito na sila magsasama. Hindi na sila maghihiwalay dito. Ayan na natin. Hindi ko na bibilisan yung piping para diba, binagalan natin. Ayan na po. Nakakabit na siya.
Mm. <clears throat>
Ayan, may bias na po yung leeg.
Ayan, meron na tayong kumpletong bias. May sando na tayo. Ngayon, ito, ito yung kagandahan ng ganito. Pagka po, di ba ito yung laylayan, dito nyo rin po yan tutupian, tatanggalin lang natin to.
Ah.
Ito, pakita ko sa inyo. Kunin lang natin to. Screw lang naman ang kailangan nyo po. Eh. Ito yung isang tornilyo rito sa likod. Pwede nyo po luwagan lang to. Ayan. Kaya pag naluwagan nyo po, tanggal na po yan.
Doon ka doon. Ay, ano dito? Dadaan ka dito.
Ayan. Mm.
Ito naman, tupi. Okay, yung karayom wala nang gagalawin.
O, ito naman yung pagtutupi. Ah, wala na po kasi pambata naman.
Okay.
Pag yung babalik nyo lang sa ganito, saka nyo siya i-adjust.
Okay.
Mm.
<clears throat>
O, sa pagtutupi, titiklop mo lang ito papasok. Ito kayo manding. Hindi, matatapusin ko lang. Pakita ko sa inyo. O, ito na po yung nakatupi. O, nakatupi na siya.
Nakalabas ang tuloy.
Nasa loob. Okay. Ayan, buo na itong t-shirt nyo. Ito na po yung t-shirt. Oh. Ay, t-shirt, sando. Ito na lang po yung duduktong natin. Yung mga iniwan natin. O, ito na yung sando ni kaibigan ko. O, tapos ito yung sa Layla, ayan, nakatupi na rin po siya. O, di ba? Ganun lang po yun. Tatanggalin nyo lang yung...
Paano lalabas na malinis to? Yung walang business.
Ah, ang, ang, ang naging problema po kasi dyan, yung sa paggupit po ng Layla.
Okay.
Dapat bago mo siya isala, malinis yung pagkaka... Ayan, tulad nyo yan, may, may gupit ako eh.
Mm-hmm.
No?
Kailan tuwid pang
Oo, kailangan tuwid mo.
Parang ganito, yung malinis.
Mm-hmm. Oo, malinis, malinis yung pagkakinating mo. No, kasi hindi ko magupit ng maayos. <laughs> Oh, para, para malinis siya, kailangan malinis yung pagkakagupit mo dire-diretso. So, dito na natin, tapusin na natin itong ano nyo dito sa ito. Ito, pwede nang diretso overlock ko eh. Pero pagka kagaya natin na hindi pa masyado sanay, dito muna tayo sa gilid. Ang gagawin mo lang naman dito sa mga dugtungan, tatahiin mo lang muna siya rito. Pagpapantayin mo lang to. Mabagal nga pala itong makina natin. Oh. Ayan, duktong na po Siya. Tatlo lang naman lagi yun. Kahit po naduktong nyo na rito, e-edgingan pa rin po, ano?
Okay.
Hindi siya pwedeng walang edging. Tingnan nyo ma'am sir yung purpose ng edging. Overlap. O di ba ito, i-overlap natin doon. O ito, dito lang natin pinasadahan. So ito malinis. Ito hindi. So yun yung isa sa mga purpose niya. Para malinis yung duktong. Yung mga gilid. Ayan, dito na tayo. Pagkasanay ka na, pwede mo nang diretsuhin dito yun eh. Yung sinasabi ko kanina. Hindi mo napapasadahan doon. Pwede nang diretso rito. So, one, two, ay pala. Hanap ko isa eh. Ayan. Ito na, may sando na tayo. Yan. Yung sa inyo, yung sinampol natin kanina, yung ginamit dito black. O, ito naman sa atin, katela. O, yan, may bago na sando si...
Then,
Ah, ito po. Ayan. Ito siya. Ito yung, pinat ito yung pinattern natin.
ito parehas niya.
So, yan po yung pinattern natin. Iba lang ito kasi uh, iba yung telang ginamit dito. Pwede nyo na po ito isuot sa kanila. Ito, ito muna, ito muna i-try nyo. Pero meron ako nito, pang kasya sa'yo sir, saka yung kasya sa akin. Dito ma'am, dito ko na lang pakita sa inyo. Kasi hindi pa naman tayo magkakapit. Ang iingatan nyo lang po dito, syempre kamay. <laughs> Saka, saka po yung makat yung, ah, madalas issue sa cutter, nakakat yung wire.
Cord.
Kasi naihahayang na ganyan. Nadadamay. Sabog siya ngayon.
Titingnan mo kung abutin na.
Uh, hindi, ang diskarte po dyan, nasaksakan nasa taas. Para yung wire niya, naka, naka, ano siya, nakasabit na ganito.
Kabitin.
Sino po kaya gagamit nito, sir? Kayo? Ayan, ang ganda ng tunog nito. Ito lang to, ma'am. Oh. Lahat ng madaanan niya, putol. Ah, gan ah, ganun lang. Tapos ito, itong nasa likod na to, panghasa. Oo, kasi bawat cutting mo, syempre pupurol yung blade, hahasain mo siya.
Try mo nga, putol. Hasain mo.
Kuha tayo ng tela. Kahit maliit lang. So, ingatan nyo lang po ito, lalo na pagka, syempre may bata.
Isa na si Kwel. Bibiya. Oh, bibiya. Bibiya.
Kaya lahat po na madadaanan niya talagang putol yan.
Kinit ito, eh, kinit.
Okay.
Natin makakadami yung daliri ko eh. O, pagka pumurol, naramdaman yung pumupurol na siya, hatak na yan. So, mata- matalas na po yun. May mga freebies naman po yan tulad ng extra blade, tsaka ho, yung panghasa, alam ko meron din po yan. Ingatan nyo lang yung sabay. Ano, dito lang naman delikado to pag nanakat talaga yung wire. Ayan, uh, pauwi na po kami, katatapos lang namin mag-deliver dun sa ating subscriber na taga Malolos. Ano. So, nandito na kami sa expressway. Ito kami. Kuya Dwayne ako, tsaka uh, Kuya Dwayne. Hello. Kaya binabati po namin si Boss na absent. <laughs> Si Kuya Wanting nasa likod, si Jerry.